Kaya yung speaker, kung hindi ka malapit sa speaker, hanggang sweldo ka lang. I'd like the Filipino people to listen to me very, very intensely, not even carefully. Matagal na itong haka-haka ninyo ng korupsyon sa Congress. Alam mo, hindi lahat sa Congress corrupt. Ganito kasi yan, ang congressman may sweldo. Kagaya ng ordinary na worker. But in addition, yung tawag nilang pork barrel is yung projects ng congressman. This school is yung may mga epal nga tawag. Bagagnaong ba? Oh, dito, this is a project of which we never did in the entire, wala kang makita din. This is a project of Rodrigo Duterte. It is always, this is a project of the city of Davao.
Oo, Mayor.
Tignan mo yan sa textbook, yung Facebook. Magpadala ka ako nung sa Tacloban noon. The day after. The day after, nauna na ako kasi naawa.
Yolanda.
Bakit? Leyte, taga roon, doon ako pinanganak eh.
Oo.
That's why nag-mobilize ako ng mga 5 truck. Sa awa ng Diyos noon, kakabili ko lang ng bagong truck. So pinuno ko ng goods. Nagkaraban ng tas nauna ako, nag-eroplano ako. Nagpunta, ano ang nakalagay? Help from the people of Davao City. Ano ang nilagay na help of Rodrigo Duterte? Hindi ko pera yan eh. Yung project mo, hindi man yun. This is a project of,
So mali yung Mayor, ilagay ang pangalan mo. Hindi naman sa pera mo yun eh, di ba?
pag ano ka, lagay mo lang dyan. If the people will know about it, good. If they will appreciate it, good. If they are thankful for you for working, getting the money from the national government, doon yan.